Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Maliveran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na dalawang taon na sa mga mag-iisang taon na membro ng ating channel, kay Melinda Alves, Lito Bueno, X P G Secret Files. Uh, subscribe na po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jen Keferes. Sa pag-renew ni Idol Lynn Caligdong Vlog, maraming salamat sa mga bago natin na kapamilya kay Torin and Pure Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroke, Maricel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matimber, at sa mga bago natin na kapamilya na sina Sheila Bonino at Tadashi Baroa. Maraming salamat sa inyo mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Nagulantang na lamang ang matanda nang may magsalita sa kanyang likuran. Hindi ako ganyan kadaling mahuli, tanda. Anak ako ng mga mangangatay ng mga aswang at mga kampo ng kadiliman. Kaya nananalaytay sa aking dugo ang pagiging berdugo. Mas nagulat pa ang matanda nang makitang nalusaw ang batang nasa kanyang harapan at bago pa makagawa ng paraan ang matandang saltik na makawala doon sa batang si Carlo, na itarak na ng bata ang kanyang hawak na plumingko sa likod ng aswang. Walang nagagawa na din ang mga baging ng matanda nang umindak sa lupa itong si Carlo ng tatlong bisis sabay ng mga pagbabanggit ng tatlong banyagang salita. Wikang muli ng bata. Mabuti at kayo na mismo ang lumapit sa inyong kamatayan at tandaan mo ito, matandang saltik. Hindi ako para doon sa impyerno. Para lamang sa mga katulad ninyo ang lugar na iyon. At pagkatapos muling itinarak ng bata ang kanyang armas sa liig ng matandang aswang na nagiging dahilan para tuluyan na itong bawian ng buhay. Matapos naman iyon, agad na nagpalingon-lingon itong si Carlo sa buong paligid. Nakita niyang papatakbo papunta sa kanya ang tatlong mga kasamahan sa grupong Sagradong Bantay. Nagulat pa nga ang mga ito nang tuluyan ng makalapit nang makitang nakabulagta na ang lahat ng mga kalaban ng bata. Agad na ibinalita ng mga ito ang kaganapan doon sa kabilang bahagi ng kabahayan, kaya utos agad nitong si Carlo.
Kailangan na madala si Tatay Buka doon sa barangay hall para malapatan ko ito ng maayos na gamot. Hihingi din tayo ng tulong doon sa mga tao para iligpit ang mga bangkay ng mga ito. Matapos iyon, agad na kumilos na ang mga ito. Nagpunta din agad itong si Carlo doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Buka na sa mga pagkakataon na iyon inalalayan na nitong si Ronron dahil sa malubhang mga tama nito sa kanyang katawan. Agad na dinala din muna ng mga ito ang mga taong nailigtas nila doon sa barangay hall ng lugar na iyon. Kaya sa mga sandaling iyon, naiwan nila ang mga bangkay ng mga kulto at ang mga bangkay ng mga taong nabibiktima ng mga aswang na saltik. Mabibilis ang kanilang mga kilos at galaw. Samantalang may mga nagpunta din doon sa kinaroroonan nila ni Kapitan Ismail para ibalita ang mga kaganapan na iyon. Doon naman sa barangay hall agad na ginamot nitong si Carlo ang mga sugat na natamo nitong si Tatay Buka. Malalalim ang tama ng matanda, kaya kinakailangan na malapatan agad ito ng mga mabisang gamot. Ang mga tanod naman, agad nilang binitbit ang mga bangkay ng mga aswang at mga kulto para dalhin doon sa sentro ng lugar. Pinangungunahan ang mga ito nila ni Kapitan Ismail at Padre Mario. Ngunit nang makalapit na ang mga ito kay Carlo, nagtataka ang bata nang ibalita ng kanyang tiyuhin na pare na nawawala na doon ang mga bangkay ng mga taong nabiktima ng mga aswang at kulang din ang mga katawan ng mga bangkay ng mga kulto. Kaya sagot nitong si Carlo doon sa kanyang tiyuhin na pare, "Papanong naglaho ang katawan ng mga iyon, Tiyo Mario? Kanina lamang bago kami umalis at magpunta dito sa sentro, nandoon pa ang mga iyon." Kahit naman na nanghihina itong si Tatay Buka, wika ng matanda sa kanila. Masama na naman ang hinala ko, Carlo. Padre, maaaring lihim pa rin tayong sinusundan ng mga nilalang na oranggutay. Hinala ko, sila ang may kagagawan sa mga iyon. Naisip din agad iyon nitong si Carlo na tama itong si Tatay Buka. Nakapagtataka kasi na nawala agad ang mga bangkay ng mga iyon. Agad na muling wika nitong si Carlo. Tiyo Mario, Tatay Buka, sinagad na ng mga nilalang na iyon ang aking pasensya. Babawiin ko lamang ang mga ninakaw nilang bangkay at papatayin ko ang lahat ng mga iyon.
Matapos na masabi iyon nitong si Carlo, agad na lumapit ang bata doon kay Ronron at agad na inaabisuhan na humanda na ito dahil pupuntahan nila ang tirahan ng mga oranggutay para bawiin ang mga bangkay na ninakaw ng mga ito. Limang mga katawan ang nawawala doon at ang iniisip ni Carlo ang pamilya ng mga napatay ng mga aswang. Namatayan pa nga ang mga ito, ninakaw pa ang mga bangkay ng kanilang pamilya. Hindi lubos maisip nitong si Carlo kung gaano iyon kasakit. Isinama din ng bata sina Padre Mario at Kapitan Ismael, kasama din ang dalawang membro ng Sagradong Bantay na walang halos sugat na natamo sa kanilang mga katawan. Mabibilis ang kanilang mga hakbang. Sa tingin nitong si Carlo, hindi pa nakain ng mga oranggutay ang mga bangkay ng mga iyon, kaya kailangan nilang magmamadali. Makalipas ang ilang mga sandali, dahil medyo kabisado na nila ni Carlo ang daanan, hindi na nagdala ang mga ito ng mga ilaw para hindi din sila masipat agad ng mga nilalang na iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, narating na nila ang paanan ng pangpang at wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Inakyat agad ng mga ito ang batuhan papunta doon sa tuktok ng pangpang na iyon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nilang natanaw ang mga kabahayan ng mga oranggutay na nakasabit doon sa mga batuhan. Habang naglalakad, wika nitong si Carlo, "Kuya Ronron, humanda ka na. Mag-iingat din kayo dahil kaya ng mga ito na magaya ang hitsura ng sinuman na nakikita nila. Kaya maaaring gayahin ng mga ito ang ating mga hitsura." Agad naman silang napansin ng mga nilalang. Wala kasing pakundangan na naglalakad ang mga ito papalapit doon sa mga kubo ng mga ito na walang pag-alala. Agad na dinukot nitong si Carlo ang dalang posporo. Kumuha ito ng tila na binasa ng langis at pagkatapos walang sabi-sabing sinilaban ng bata ang isang kubo na malapit sa kanila. Agad na nagliyab iyon na nagiging dahilan para maglundagan ang mga oranggutay papunta sa kanila. Bulong-bulong nitong si Carlo na galit na galit doon sa mga nilalang. "Hindi na kayo dapat pang buhayin, mga demonyo." Ilang sandali, wika nitong si Carlo doon sa mga nilalang na agad na pumalibot sa kanila habang umaangil. "Bigyan ko kayo ng isa pang pagkakataon. Ibalik ninyo ang mga ninakaw ninyong mga bangkay doon sa lugar ng Kalaha kung ayaw ninyong ubusin ko kayong lahat." Agad naman na humarap sa bata ang isang oranggutay na may katandaan na.
Wala kaming kinalaman sa mga pinagsasabi mo, bata. Lahat na lamang ba na mawawalang bangkay kami na ang may kagagawan? Sa tono pa ng pananalita ng matandang oranggutay, may halong pabulyaw na labis na ikinainis nitong si Carlo. Sa mga sandaling iyon kasi, nararamdaman na ng bata ang mga bangkay ng mga membro ng kulto na sa pakiwari nitong si Carlo nandoon sa mga kabahayan na nasa gitna ng mga batuhan. Kaya wika nitong si Carlo sa kanyang mga kasama. Naramdaman ko na rin ang presensya ng mga napatay ko ng mga membro ng kulto. Nasa gitnang bahay na iyan ang pinanggagalingan ng aking mga nararamdaman, Tiyo Mario. Atakihin ko muna ang mga ito. Kayo na ang bahala doon sa mga ninakaw ng mga ito ng mga bangkay. Sagot naman itong si Padre Mario. Kami na ang bahala, Carlo. Mag-iingat ka. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Carlo, biglang nawala na lamang ang bata sa kanyang kinatatayuan. Ubod ng bilis na umatake na pala ito doon sa nagsasalita na oranggutay. Wala pang tatlong mga segundo, agad nang nakakalapit na ang bata doon at agad na sinakmal nito ang liig ng matandang oranggutay na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat sa ginawa ng bata. Wika pa nitong si Carlo na hawak ang liig ng matanda habang nagpupumiglas naman ang oranggutay para makawala sa bata. Binalaan na namin kayo kahapon, ngunit talagang mga traidor kayong mga nilalang nararapat sa inyo, ipapadala na rin sa impyerno. Inihagis nitong si Carlo ang oranggutay pataas at pagkatapos agad na itinarak ng bata ang kanyang matalas na plumingko sa dibdib nito na nagiging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay. Mabilis naman na kumilos sina Padre Mario. Agad na nagtatakbuhan ang mga ito papunta doon sa itinuro ng bata kung saan nandoon ang mga ninakaw ng mga ito na mga bangkay. Samantalang ang mga oranggutay, nang makita nilang namatay ang matandang kasama nila, sinubukan pa ng mga ito na atakihin at pagtutulungan itong si Carlo. Ngunit agaran din na bumulagta ang mga ito at namamatay. Galit na galit na sa mga pagkakataon na iyon ang batang si Carlo. Naawa kasi ito ng sobra doon sa mga taong napatay ng mga aswang. Wala kasi silang nagagawa para matulungan ang mga iyon kanina dahil nahuli sila ng ilang mga minuto. Kargo konsensya din iyon ng bata pagkatapos na nakawin pa ng mga demonyong ito. Kaya sa isip nitong si Carlo, walang ititirang buhay sa mga nilalang na oranggutay.
May ilan naman ang humarang sa daraanan nila ni Padre Mario. Ngunit nakahanda na itong si Ronron at ang dalawa pang mga membro ng Sagradong Bantay. Agad nilang inatake ang mga ito, kaya nagkakaroon pa ng ilang minutong bakbakan bago tuluyan na lumayo ang mga oranggutay. Dumating na din kasi doon itong si Carlo at walang habas na patuloy na inaatake ang bawat masipat na mga nilalang. Kung hindi man mayroong malalaking taga ang kanilang mga ulo, kakalas ang kanilang mga ulo naman sa kanilang mga katawan. Sa ilang minutong lumipas, nasaksihan na nila ang bangis ng batang si Carlo. Kung hindi sila tatakas at lalayo, baka uubusin sila talaga ng bata. Kaya nag-uunahan na sa pagtakbo ang mga ito at paglulundagan doon sa pangpang pababa. Ngunit hindi iyon madali dahil hinabol pa rin sila ng batang si Carlo at patuloy na pinapatay. Sinunog din nila ni Ronron ang ilan doon sa mga kubong nadadaanan nila, maliban lamang doon sa sinasabi nitong si Carlo na nandoon ang mga ninakaw ng mga nilalang na mga bangkay. Nagmimistulang impyerno na sa lugar na iyon dahil sa mga nagliyab na mga kubo. Marami pang napapatay itong si Carlo bago ito tumigil at sumunod doon sa kinaroroonan nila ni Padre Mario. Hindi na umabot pa ng sampo ang mga nilalang na nakakatakas habang napatay naman itong si Carlo ang mahigit sa dalawangpu na bilang ng mga ito. Agad na nahanap naman nila ang mga bangkay ng mga ninakaw ng mga oranggutay. At tama nga itong si Carlo, hindi pa nakain ng mga nilalang ang katawan ng mga ito. Agad nilang binitbit ang mga iyon at naglalakad na ang mga ito papalabas doon sa lugar. Nakakaramdam na kasi ng sobrang init ang mga ito, dala ng mga nagliliyab na mga kubo. Itong si Carlo, hindi pa tapos ang bata. Sinunog pa nito ang mga hindi nasusunog na mga kubo nitong si Ronron at pagkatapos nagmamadali na itong sumunod sa grupo nila ni Padre Mario. Ngayon, tuluyan nang nabura sa lugar ng Kalaha ang mga kampo ng kadiliman. May iilan pa rin ang gumagala sa kagubatan, ngunit sa tingin nitong si Padre Mario, hindi na banta iyon sa kanila. Pagdating ng mga ito doon sa sentro, agad nilang inilagay ng maayos ang mga bangkay. Sinunog naman nila ang mga bangkay ng mga saltik na aswang, samantalang ililibing naman nila kinabukasan ang mga bangkay ng mga kulto. Napag-usapan at napagkasunduan na din nila at ng pamilya ng mga namatayan na doon na sa barangay hall gagawin ang lamay para iisa na lamang ang kanilang gagawin na paghanda.
May mga nagbuwis man ng buhay, marami man sa kanila ang mayroong malulubhang mga pinsala. Masaya pa rin ang mga ito sa kabila ng lahat dahil sa tingin ni Kapitan Ismail, matatahimik na ang kanilang lugar. Malaki din ang kanilang ipagpapasalamat at utang na loob sa grupo nila ni Padre Mario. Simula sa gabing iyon, natahimik na din ng tuluyan ang lugar ng Kalaha. Ang lahat ng mga tao doon nagbabalik na din sa Panginoon at bumalik na ang kanilang pagtitiwala sa Diyos. Nanatili pa doon sina Padre Mario ng dalawang buwan bago ito nagpapaalam sa mga taong nandoon. May mga naiyak pa nga nang magpaalam na ang mga ito na aalis na sina Padre Mario. Darating na kasi ang nakatukang pari para sa kanilang lugar. Wika naman nitong si Kapitan Ismail. Hindi namin makakalimutan ang mga magagandang bagay at naitulong ninyo sa aming lugar kasama na si Carlo, Padre. Itinuring namin kayong bayani. Bukas lagi ang aming lugar kapag gusto ninyong dumalaw, Padre Mario. Umaga, araw ng Sabado, naglalakbay na din sina Padre Mario, Manong Isoy at Carlo pababa ng bayan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kasama nila itong si Ronron. Ayon kay Padre Mario, bubuo siya ng grupo para tutulong sa lahat ng mga taong nangangailangan, lalo na pagdating sa usaping kababalaghan. At plano niyang isama itong si Ronron. Hindi man ganong kalakasan itong si Ronron, ngunit kakaiba din ang tapang ng binata. Samantalang si Tatay Gado naman ang naiiwan doon para bantayan ang kanilang lugar kasama ang mga natitirang miyembro ng Sagradong Bantay. Plano din nitong si Padre Mario na isama sa kanyang grupong bubuuhin ang pamangkin nitong si Elias na si Gutor. Kung susumahin kasi, magkasing lakas lamang sina Gutor at itong si Carlo. Kaya mas nakakabuting isama niya ang pamangkin nitong si Elias para bukod kay Carlo, may maaasahan pa sila na kayang dumurog sa mga kampo ng kadiliman pagdating sa mga aspitong kumbate. Bukod pa kay Gutor, maghanap pa itong si Padre Mario na kukumplito sa kanyang grupo. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng pari doon sa kanila, nagpasya muna ang mga ito na magpapahinga na muna. Samantalang itong si Ronron, tuwang-tuwa ang binata dahil nakapunta na din ito sa bayan nila ni Padre Mario na malaki ang kaibahan kumpara doon sa kanilang kinagisnan na lugar. Masaya din itong si Ronron dahil matagal na niyang gustong maglilibot sa iba't ibang lugar para makatuklas pa ng iba't ibang pamamaraan para siya ay lalakas. Kinabukasan, agad na nagpunta sina Padre Mario doon sa bukirin ng Kalye trese. Unang pinuntahan ng pari ang mga magulang nitong si Maya at Buhawi para ipagpaalam niya itong si Carlo tungkol sa kanyang plano. Masinsinang nag-uusap naman ang mga ito kasama itong si Buhawi at sumang-ayon naman agad ang mga magulang nitong si Carlo dahil iyon din ang kagustuhan ni Buhawi para sa kanyang anak. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad na pinuntahan nila itong si Elias para ipagpaalam na din ng pari itong si Gutor. Katulad ni Buhawi, pumayag na din agad itong si Elias dahil makakasama naman itong si Gutor ang matalik nitong kaibigan na si Carlo. Matapos naman iyon, nagbiyahe na ang kanilang grupo papunta doon sa bukirin ng Asturias. Noon kasi, may nakikilala itong si Padre Mario sa bukirin na ito na isang batang albularyo. Nakikitaan niya ito ng kakaibang kagalingan noon. May kapansanan nga lamang iyon dahil nga mas maikli ang isa nitong paa dahil na rin sa pagkadisgrasya ng bata noong maliit pa lamang ito. Ngunit kakaiba ang galing ng bata, lalo na sa pagpapagaling sa mga may kapansanan at sakit. Pati na tungkol sa barang, na engkanto at pati sa mga naanyaw. Nakakasigurado itong si Padre Mario na mas napalakas na ng bata ang kakayahan nito ngayon. Kaibigan niya ang mga magulang nito, kaya sa tingin ng pari, mukhang hindi tututol ang mga iyon sa kanyang kahilingan. Sabik din sina Carlo at Gutor na makikilala ang batang iyon na ayon kay Padre Mario, kaedad din lamang nila. Makalipas ang ilang oras na biyahe, narating na nila ang lugar ng mga ito. Kakaunting bahay lamang ang kanilang nakikita na nakatayo doon sa bukirin na iyon. Tulad ng tipikal na buhay sa bukid, agad nilang nasilayan ang mga alagang hayop ng mga ito na gumagala doon sa paligid at ang mga taniman ng mais na nasa unahan. Wika nitong si Padre Mario. Natitiyak kong magugulat ang mga magulang ni Coco sa ating pagdating, Carlo, Gutor. Natitiyak ko din na sa presensya ni Coco sa ating grupo, maaaring mas lalakas pa lalo tayo.